Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay dumayo si Kalingap Rab kasama na si Kalingap Edu at ang buong Kalingap team sa bahay nila Ate Veancy. Dala nila ang mga bagay na pinapaabot kay Veancy at mamaya ay may surprise daw silang sasabihin para sa dalaga. Pagkapunta doon ni Kalingap Edu ay talagang nagbiruan na sila at noong nakaraang video nga natin ay nakita natin na hinawakan ni Kalingap Edu ng matagal ang kamay ni Ate Veancy bilang punishment dahil ayaw niya natanggalin ang mga po sa kanyang pagsasalita. Pagkatapos naman noon ay kinuhaan muna ni Ate Veancy ng maiinom si Kalingap Edu dahil nga bagong dating lamang sila at para din mawala ang tensyon sa pagitan nilang dalawa.
Thanks you. Thanks. Ano, ka? <laughs>
Hindi po.
Edo, Yase.
Oh, ano yan?
Yo. Istorbo po, may mga regalo po. Oh. Naistorbo ka namin.
Ay, grabe.
Wala. Ha?
Okay lang.
Okay, Edo. Ang ganda talaga ni Ate Biancy.
Ha?
Edo.
Ito, oh. May mga dala ka na namang ano. Dala na naman ang mga alalay natin, oh. Galing to kay ano, Jocelyn Magnifico. Ayan.
Thank you po, Tita Jocelyn.
Saka, magkaiba yan kuya kay ano yan. Kay Sir Leo Dian.
Sorry, lang ba?
Ano to? Damit?
Napakamaasikaso talaga ni Ate Veancy kahit kada dating dyan nila Kalingap Edu ay hindi talaga niya kinakalimutan na pagsilbihan ang kanyang mga bisita. Talagang pinapainom niya muna ito ng mga inumin kahit na noon ay wala pa talaga silang mga offer sa kanilang mga bisita. Ngunit inaasikaso niya talaga ito sa abot ng kanyang makakaya. Kaya naman talaga maraming nagmamahal kay Ate Veancy ng mga supporters at lalo pa itong nadadagdagan habang tumatagal ang panahon at dumadami ang kanilang mga video. Ito rin ang dahilan kung bakit patagal ng patagal ay mas lumalawak ang kanilang fanbase at marami pa talaga ang nagmamahal sa kanilang dalawa. Ito ay dahil sa kagandahang asal ni Ate Veancy at ganon din naman si Kalingap Edu. Kumbaga silang dalawa talaga ay nagwo-work para maging isa.
Ng puso.
Ni kapatid No?
Ay, 26 po.
26.
Punta na lang po.
Sige.
<clears throat>
Ano to? Damit pa yata ito sa ano. Saka, oh, siya nga, oh.
Ikaw naman kukuha niya.
Yan. Ito kay, galing to kay Sir Lady naman. Para to sa mga kapatid mo daw. Ito, oh, mga damit. Sayang nga, nagbili ka yata ng mga damit, di ba? Yung nakaraan. Sila mama mo. Yan, oh. Mga para sa bata. Yung mga kapatid mo.
Ganda.
<laughs> Para sa baby ba to?
Thank you po.
Para sa baby to, ah.
Kaya daw.
Thank you po kay Sir Leo.
Ay, thank you po, Sir Leo D.
Ano to
Thank you po, Sir Leo D, kasi hindi po kayo nagsasawang tumulong po sa amin.
para sa baby.
Pati po kila, ano, doon po sa mga naka, ano po sa aking paligid, kila Angel po. Tinutulungan niya din po. Salamat po.
Grabe talaga si Sir Leo. Napakabait.
Sir Leo de, love you po. Aray.
<laughs>
Nakakatuwa talaga dahil kahit na napakarami ng natatanggap nila Veancy sa kanilang buhay ay hindi pa rin talaga sila nagbabago. Nananatili pa rin si Veancy kung ano siya dati at ang kanyang pamilya. Palagi lang daw silang humble dahil alam nila kung saan sila nanggaling at hindi sila magbabago dahil lang sa nagkaroon sila ng mga biyaya. Kaya naman kada vlog ay talaga namang marami ang humahanga sa kanyang mga supporters at viewers at talaga namang nagpapadala sa kanila ng mga kung ano-anong bagay na sa tingin nila ay kakailanganin ni Veancy at ng kanyang pamilya sa hinaharap. Nakakatuwa nga dahil kahit wala pa man din silang bahay ay malapit nang makumpleto ang mga gamit sa kanila. Mukhang ready-ready na talaga sila sa paglipat, ang kulang na lamang ay magawa ang kanilang bahay.
Ito to. Puro mga damit po to. Pare-parehas lang. Ano to?
Ibuka mo dito, ibuka mo dito.
Ano to?
Thank you po, Sir Leo D,
Dami.
Dami.
Ma'am Jocelyn.
Sir Lady. Sir
Ano to? Para sa'yo tayo yata to.
May mga damit na po yung kapatid. May mga damit na po yung kapatid ko, hindi na po mabili. Thank you po.
Bench case.
Yes.
Hindi na mabili, ano? Okay, para sa'yo yata to. Kay mama mo.
Ganda.
Couple yata kay mama mo. Okay, tama na yan.
Ito mga pambat.
Ito mga pambata po, oh. Mga binili namin galing kay Sir Leo. Ano po?
Kaya
Ano to? From Jacqueline Ducosin, Veancy and Ed. Oh, may binigay pa sa atin, no? Insta.
Thank you po, Ma'am Jacqueline.
From Veancy. Ewan to. Ay, sa'yo to.
engagement.
Engagement, ay ano, kwintas, sa'yo to.
Diyan mo yan.
Sobra din talaga ang pagpapasalamat ni Veancy at ng kanyang pamilya dahil imbis na si Veancy at si Kalingap Edu lamang ang makatanggap ng mga biyaya at mga gamit na galing sa mga sponsors ay tinitignan din ng mga sponsors ang kalagayan ng kanyang pamilya dahil kada padala nga kay Veancy ay talaga namang kasama din ang kanyang pamilya sa mga binibigyan. Lagi silang inaabutan ng mga kung ano-anong mga damit, sapatos at iba pang mga bagay. Ito ay napakalaking bagay talaga lalo na at nadagdagan na naman ang pamilya nila Veancy ng isa pang baby. Naman napakalaking tulong talaga sa kanila ng mga sponsors at supporters.
Saka ito po, mga damit. Puro mga bata na to lahat. Ayan o.
Edo, may kasya po dyan sa akin po pabata.
Oo. Ay, nako.
Wala.
Isip bata ka talaga. No? Ang liliit yan, kuya. Hindi ito makasya yan.
Maliit pa po ako eh.
Oo.
Hindi, malaki ka na.
<laughs>
Aray, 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 aray!
Hindi na masisira to sa iyo, kuya.
Oh.
Ano yan?
Ayan, patpat.
At
Pat-pat. Hindi yan sa'yo.
pat, pat.
Hayaan mo na muna. Pag sahod na lang, bibigyan.
Yun. Thank you po kay Edo.
Galing Palawan.
Pag sahod na lang, oh. Ayan po.
Sahod daw. Ikaw may sahod.
Aray ko.
May sahod daw.
Ayan po.
Sahod ka sa tubig.
Salamat po.
Oh, ano pa ko?
Don't make.
Thank you po kay, ano, kay Sir Leo. No?
Okay.
Ito na to.
Oh.
Mga damit.
Baka may nabulsa ka dyan ato.
Wala po.
<laughs> Ayan, thank you. Thank you, thank you. Delete mo na, bro. <sighs> Grabe. Siya nga pala. Gusto ko ulit marinig ang boses mo. Nakakamiss eh.
Sa dami ng mga pinapadala ng mga supporters ay parang hindi na nga ito talaga magkakasya sa bahay nila. Kung mapapansin natin ay dati talaga walang kalaman-laman ang bahay nila Veancy. Ngayon naman ay inextend pa ang kanilang bahay para ito ay maluwagan dahil nga sa dami ng mga binibigay sa kanila ng mga supporters, hindi na talaga kasya ang space na nandoon lang sa loob. Hanggang sa labas ay punong-puno ito ng mga gamit. Iba't ibang sombrero, damit, mga sapatos, teddy bears, at iba pang mga pinapadala sa kanya ng mga supporters. At nakakatuwa dahil kahit gaano ito karami ay hindi talaga ito pinapabayaan ni Ate Veancy at palagi talaga itong malinis at maayos.
Pwede naman. Baka
<chuckles> Alin yun?
<laughs>
<laughs> Alin yun?
Yung kinanta mo baga dati? Limot mo na? Grabe. Kinilig pa nga ako nun eh.
Hmm. Alin po yun? Ay, alin yun?
Grabe, mamamahang ka pa dyan. Paparinig ko yun sa kanila.
<laughs> Sabi mo pa ngayon ang gusto mong theme song eh.
<laughs>
<laughs> Ano na?
Sige, ito na lang. Request po ito ng anak. <laughs> Ito na lang po. Request po ni Tita Nikki.
Ang request. Hindi na request, yun ang kinanta mo eh.
<laughs>
Galingan mo ah. Wag.
Nagpasalamat naman si Veancy sa kanyang mga natatanggap noong araw na yon dahil napakarami itong mga natanggap niya. Hindi lang ito para sa kanya kundi para sa kanyang pamilya rin. Pagkatapos noon ay nagkulitan na naman ulit si Kalingap Edu at Ate Veancy. Sila ay nagkaroon ng isang karaoke session dahil namiss na ng mga fans ni Ate Veancy ang kanyang boses. Kaya naman pinagbigyan ito ni Veancy ng kanta. Ganon din naman si Kalingap Edu na talaga namang mas nagpa-sweet pa sa sitwasyon dahil pagkatapos kumanta ni Ate Veancy ay nagduet naman sila at ito ay masasaksihan natin sa ating susunod na video. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.